Alright, good morning guys. So, ayun na. Let's go. Ngayon ay pupunta na kami sa Bessang Pass Monument sa may Cervantes, Ilocos Sur. Bali, ito na yung second day namin sa Luzon Quest. October 3. So, ayun na. Balay bundukin ang aming babakbakin ngayong araw na ito. Eh, sana ligtas kami. Sana walang aberya kasi bundok yun. Mahirap maaberya sa bundok, lalo siyempre, kung may mga kailangan, eh, malayo yung mga shop. So, good luck sa amin, sa Team TNE at sa mga participants na pupunta ngayon dito sa rutang ito. So, let's go!
We collide, staring at the stars fall. You're fading and I can do nothing. Stay home, the light is gone. Make it right, we can't fight at night. The sky knows why, we decay inside. I'm growing skin, the flesh is die. My mind knows how to deal with life.
Okay. Photo Ops number 6. Bessang Pass Monument. Alright. Approaching Photo Ops 7. Highest point, Tinoc.
Oh, lamig.
Touchdown! Woo! Sheesh! Touchdown. Lamig! <laughs> Sir Tatay Nalor. And si Aris. Alright. Naman na.
Alright, tapos na kami dito sa may photo ops sa may Tinoc. Ngayon naman ay papunta kami sa may photo ops number 8 sa may Banaue Arch. So gagawin muna namin bago kami pumunta ng Banaue. Ay, ang ganda talaga sa view rito. Ang ganda ng view. Worth it na makadaan dito. Lahat ang ganda ng panahon, walang ulan. Pinagbibigyan kami. <laughs> Okay, kakain muna kami dito sa bayan ng Tinoc. Oh, Ano nangyari dito? Mukhang may nag-exhibition. <laughs> Okay, kakain muna kami sa bayan ng Tinoc. Then after ng mag-take kami ng lunch, yan, gawin na kami sa Banaue Arch. Arc, yan. <laughs> Ay, nako, sarap. Ang lamig. Solid yung ruta. Ang ganda. Ang ganda na panahon. Promise, mag-e-enjoy kayo rito pag ano, pag binyahe nyo tong rutang to. Ang ganda. Ooh, solid. Alright. Ay. Yun. Okay. Nakalagpas na tayo sa lubak. Ayan. Ah, busog. Tapos, ganyan dadaanan mo. Tagtag. <laughs> Solid. Okay. Katatapos lang namin sa kumain sa bayan ng Tinoc. Ngayon, biyahe na ulit papuntang Banaue Arch. Kaya laban na. Medyo ganado na uli. Sana wag antokin kasi sobrang busog. <laughs> Alright, ingat sa amin lahat. Okay, go, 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 go. Go for the gold.
Alright. Malapit na. <laughs> Ayan na, nakikita ko na yung arc. Okay, touchdown. Kapaw. Alright, andito na tayo sa ano, sa Welcome to Banaue. Whew. Sarap. Sarap magmotor. Whew. Okay. Picture muna, photo ops. Tapos konting pahinga. Biyahe naman kami sa ano, sa may Photo Ops 9 sa Barlig. Alright, photo ops lang kami, photo ops lang. Okay, ayun na. Grabing biyahe itong araw na to. Nakakaumay itong mga bangkingan. <laughs> Sige pa, endurance pa. Okay, papunta na kami dito sa Photo Ops 9 sa Statue of Eagle sa Barlig. So, tansya namin eh mga 2 hours ng biyahe. Katatapos lang namin dito sa may Banaue Arc. Ngayon, gagabihin na kami dito. Expected na namin to na gagabihin kami. At after nito sa Photo Ops 9 sa may Statue of Eagle Barlig, maghahanap na rin kami ng makapagpapahinga at ipapabukas na namin tong next adventure namin dito sa Cordillera. Kaya, okay, papahinga na namin tong ngayong gabi to. Dalihin lang namin tong Barlig. Ipapabukas na ulit. <laughs> Diba? Para bukas, another banking na naman papuntang Kalinga. At hopefully, makausad-usad na kami. Alright. Alright. So, laban lang. <laughs>
A few moments later.
Alright. Update lang. Andito na kami. Malapit na kami sa may Statue of Eagle sa Barlig. Grabe, ang lamig dito. Pero masarap. Pero napaisip lang ako, ano? Kung ikaw kaya mag-isa magbiyahe sa ganitong kalagayan ng kalsada, ikaw lang mag-isa, papalag ka kaya? Siyempre kung enjoy rider ka, 50-50 sagot mo. Mahirap kasi pag nasiraan ka, di ba?
Nightmare yan para sa isang enduro rider o sa isang travelers na nagbabiyahe sa ganitong area. Lalo't kabundukan, madilim. GG tayo dyan pag nasiraan. Pero experience wise, masaya, masarap, malamig dito sa area na to. Bali 7.4 kilometers na lang. At nasa photo ops <clears throat> 9 na tayo.
Diba? <laughs> Oh my goodness. Back. Oh, lamig. Wow. Yun. Dali mo. Woo. <laughs> Paps. <laughs> Ah! Grabe. Ang lakas ng hangin. <laughs> Ah, nakadating din. Ay, hello sir. Sir, saan banda dito yung Sakura Homestay? Oo. Parang rentahan ng room. Mga kwarto.
Maanuhan mo na, kailangan maka-close yata. Ayun, oh.
Ito pong malaking to.
Pumunta ka po dito sa ano, dito sa may pangalan nito. Dito sa may videoke dito. Doon mo tanungin, doon sa may kainan kasi siyang may-ari.
Ay, siya rin yung may-ari.
May-ari doon.
May kainan po dito.
Ayan oh, malapit lang dun sa may ano, sa may store.
Store. Sige po.
Ano may kumakanta.
Sige po. Thank you po. May kumakanta. Ah, okay. Ah, saan po ba din yung Sakura Homestay? Yung may mga kwarto?
Dito, sir. Ay, makan ka, sir?
Hello. Maghanap sana kami ng mga kwarto.
Ay, kwarto. Sa baba. Ano na lang, hatid ko na lang kayo.
Saan po banda?
Pero, doon sa baba. Okay.
Ilang kwarto po kayo?
Hmm?
Ilang kwarto po?
Marami. Marami silang kwarto.
Ayun, marami kasi kami.
Marami kayo?
Papunta pa lang.
10? O, sige, sir.
Kasya ba? Sige.
Pero wala na kayo kakainan doon. Kaya dito na kayo bibili ng pagkain.
Oo, pwede.
Pwede hatid ko na lang kayo.
Malayo ba rito?
May motor din ako.
Sige.
Sundan nyo lang ako mamaya.
Hintayin lang namin, kasama namin.
Parada na lang kayo dito.